Ang video na ito ay tungkol sa isang uri ng halamang gamot. Itong halamang gamot na ito, mga kaubayan, ay ito po yung nagligtas sa buhay ng ating kapatid na si Mabel. Dahil malayo po sila sa mga ospital, mga kaubayan, itong halamang gamot na ito ay siyang nagligtas sa buhay niya. Nabinat po siya, mga kaubayan. Hindi na po nila alam ang kanilang gagawin. Ilulunas, akala po nila ay mawawala na. Pero nang dahil sa halamang gamot na ito, na pinanglunas sa kanyang karamdaman, ay malakas na po, gumaling po siya, mga kaubayan. Itong halamang gamot na ito, ito po yun, oh. Ito. Ano na ito?
MARATAKKEM BAKA po.
Ito yung tinatawag, mga kaubayan, na halamang gamot dito sa kabundukan ng ating mga kapatid na nakatira dito, yung MARATAKKEM BAKA. MARATAKKEM BAKA po, mga kaubayan, napakabisa po ito na halamang gamot. Tanungin po natin si Mabel kung paano ang ginawa nila nung siya ay nabinat. Kasi nabinat po siya, mga kaubayan. At ipaliwanag mo kung paano ang prosesong ginawa mo nung ikaw ay nabinat.
Nung nabinat po ako, ito po yung kinuha ng asawa ko. Ipakulo niya po at ininom ko po yung unang tubig po na pinakuluan niya. Tapos po yung natira po, pinagligo po sa akin. Ito po yung dahon niya po at saka yung ugat niya po. Yung ugat po ang mabisa na inumin sa kwan po. Yung unang inumin po na kwa.
Bunutin mo para ipakita mo sa kanila. Nakon.
Ang <laughs> hirap po.
Mahirap, okay na. Mahirap bunutin, mga kaubayan. Ito po siya. Katulad ng sinabi ni Mabel, nung nabinat po siya, na kuwan, wala na pong lakas, akala nila kung makuwan na sa po siya, madisgrasya na po siya. Pero nang dahil dito, ay gumaling po siya. Ipinakulo po nila yung ugat niyan, yung ugat po niyan, binunot po nila. Tignan po natin, mga kaubayan, ito po siya. Yan po ang nagligtas kay Mabel. Paano ginawa niya? Paano? Ito po, mga kaubayan, no? Ito po. Ipaliwanag mo yung pagproseso ng pagkwan niyan.
Ito pong ugat, ito po yung inumin na inumin muna po. Ito pong dahon niya po, ito po yung pagligo na mabisa pong gamot po talaga na sa kwan po, lamig. Kung nalamigan po kayo, ito po ang inumin nyo lang po at saka ipaligo po sa kung nabignat po kayo sa lamig.
O ayun po, mga kaubayan, takkim baka ang tawag nila dito. Itong ugat nito ang pinapakulo at iniinom po. Ito. At ito naman po, itong dahon niya ay ito yung pinampapaligo po sa nabinat, mga kaubayan. Ang pangalan nito ay takkim baka.
Paratakim baka ang pangalan po nito, mga kaubayan. Yan po ang ginamit kay Mabil noon. Nung siya ay nabinat, marami pong salamat.